Totoo po ang aswang, bakit mo? Kasi ang aswang kasi, yun sabi natin na, kukunan nila, sabi may aswang sa bahay namin sa likod, yun. Paggabi, lumilipad sa bubong. Tapos sabihin nila, anong patunay, yun. Lalagay na yan ng kamera sila para mapakita. Hindi yan mapakita yan, alam ng aswang yan. Lalagay ng kamera, o kakabitan ng kamera para confirm na may aswang talaga, totoong aswang. Hindi yan. Hindi na alam ng aswang kasi yan, may kamera. Hindi na sila mapakita ng aswang. Kasi yung aswang kasi, ano yan, mga kasamahan ng mga, kaya sabi natin, mga demonyo din. Mga satanas din yun eh. Oh, sila yung founder yan eh. Kumbaga sila yung mga pinuno ng mga demonyo. Asin. Ang sa listahan natin ay tinatawag natin na holy water. <clears throat> Ano, akala ko aswang eh. Natakot ako. May aswang dito sa mga bahay-bahay namin dito sa aming gilid-gilid. Kaya minsan, kinakabahan ako minsan. Ninervyos ako minsan. Kasi minsan kung kalampag lang dito. May aswang dito sa amin. Kaya ako, panay ako eh. Kaya lagi ako ano eh, kinakabahan. Panainom kape kasi. Kala ko aswang mas bubong bahay namin. Ay, yung, ito natin, saan na tayo? Sa ano? Sa sino? Holy water. Holy water kasi may bliss ng padre, pare yun eh. Pag sinabuyan mo yung ano niyan, yung aswang, ihi yan. Sobrang takot. Sigurado ihi sa salawal yung aswang. Matalipad yan. Pag sinabuyan mo ng holy water, sprinkler mo sa niya, wisikan mo lang. Ano yan? Pag tinamaan yung pakpak yan, butas-butas yung pakpak nila. Yung parang paniki ang tsura niyan eh, yung pakpak. Butas-butas siya. Yung ano, kasi dati may na-encounter ko na aswang din eh. Sprinkler ko yung ano, yung pakpak niya. Butas-butas. Lipad siya. Ang lipad niya, pabaliktad na eh. Tapos ang lipad niya, ano eh. Kasi butas yung ano niya, yung pakpak niya. Mababa ang lipad ng aswang eh. Oo, mababa. Hindi ka makalipad siya eh. Kasi butas-butas ang pakpak niya. Grabe ko, effective talaga yung ano, yung tawag din, holy water. Kasi mayroon, ang holy water may bliss yan. Ng pare, holy water. Ayaw niya nila ng holy water. Yung tawag din na mga aswang, hindi kasi nagsisimba yan eh. Hindi yan nagsisimba sila. Ewan ko ba't mga aswang hindi nagsisimba siguro yan. Kasi hindi sila, takot sila sa ano eh, holy water. Ano yan, yung ang founder niyan, Diablo. Mga ganun. Diablo yung founder niyan. Ang next ay ang tawag palaspas. Yung palaspas kasi mayroon tayo minsan sa palaspas sa simbahan natin na Na ano tayo eh, sa palaspas. Ayaw rin ng ano yan, aswang, yung palaspas. Ayaw makita, takot sila dyan sa palaspas. Oo. Ayaw niya yung palaspas. Ayaw ng ano, yung aswang. Kapag isabit niyo sa dikit niyo sa dingding ng bahay ninyo yan, sa pintuan, sa bintana, sigurado hindi makapasok yung aswang. O, aswang, mga tiktik, o vampira, ganun. O, kung may vampira sa atin dito, ay wala man vampira dito eh. Ang alam ko may vampira sa Amerika lang naman. Yung may pangil, o. Sunod ay ano, yung si Benedict Medal. Ang si Benedict Medal, naggamit ko yan ako. Napaka-effective pala yung Saint Benedict Medal. Kasi nung try ko dati, si Saint Benedict Medal, anting-anting yan eh. Kapangyarihan. Kasi yung ginamit ko yan, sinabi ko sa ano ko, ginawang kwintas, makapangyarihan pala yan. Ako, marami benepisyo yan. Takot yung mga demonyo yan sa Saint Benedict Medal. Lalo may bless ng padre. Okay, na-bless ko ang ano ko eh, Saint Benedict Medal eh. Napaka-effective. Kasi ginamit ko yan. Yung mga pastor sa mga simbahan, ayaw ng pastor. Galit sila. Kapag may makita ka ng Saint Benedict Medal na suot, ayaw ng pastor yan. Pinapahubad sa'yo ng Saint Benedict Medal, ayaw na ng pastor. Ang mga pastor na ayaw nila yan. Takot. Kasi yung mga takot sa Saint Benedict Medal, nakalinya yan sa Diablo. Nakalinya. Nakaline sila sa Diablo. Basta Diablo, ayaw nila. Lalo na sa aswang. Ayaw ng aswang yung Saint Benedict Medal. Makabit ka, ayaw rin. Yung mga ano, kapre, duwende, ayaw rin na nila yung Saint Benedict Medal. O, ayaw nila yan. Kaya yung takot yung aswang Saint Benedict Medal, ayaw nila. O, yung rosaryo, ayaw din. Kasi ay, bakit ayaw ng aswang rosaryo? Ang aswang kasi ay ang tamad. Tamad magrosaryo. Ayaw nila magrosaryo, tamad sila. Kaya sa sobrang takot nila sa rosaryo na yan, ayaw ng aswang ang rosaryo. Kaya hindi na sila nagrosaryo. Kaya yun, tinatakwil nila pag rosaryo. Kasi ano sila eh, ano na sila ng mga ano, nakagrupo na sa ano, sa Diablo yan. Mga yan. Ayaw nila. Kaya takot sila sa rosaryo. Kapag ikaw may suot ng rosaryo, oh, tingnan mo sa likod ko, may rosaryo yan, oh. Ako ay, oh, di ba, oh, may rosaryo yan. Ako sa likod. Kaya ako, may rosaryo ako, may Saint Benedict Medal. Kompleto ako lahat.
Kumpleto ako lahat depensa. May Saint Benedict Medal, meron ako. Oh, may picture ako ni Mama Mary. Kaya sobrang mga takot sa kanya, mga ano, kampo ni Diablo. Kaya yung mga pastor na mga ano, takot eh. Sa Saint Benedict Medal, ayaw nila makita Saint Benedict Medal. Takot sila. Grupo sila mga sa mga ano, sa mga Diablo. Oh. Yan isa sa mga ito ay tinatawag natin na mga depensa sa mga aswang. Marami pa yan kung tutusin. Yung tawag natin na oil, o yung tawag natin na holy oil ng simbahan, o pwede sa mga buntis yan, may pahid sa tiyan, o depensa yan sa mga aswang. Sa mga holy oil, na, ganun din yun. May bless ng padre yun eh. Ginamit sa baptize yan eh, iba? Sa holy oil. Takot ang aswang dyan sa holy oil, langis. O, kontra yun eh. O, yung aswang kasi may mga ritual din sila yan, may mga langis din pinapahid sila, lumilipad eh. O, may tinatawag sila yan, ano yung tawag nila yan? O, langis aswang yung tawag nila dyan eh. Yung pang para lumipad na sila. Langis aswang, yung ginagamit nila para lumipad sila. O. Sunod na naman, meron tayong mga ano, ng mga ituturo dito na mga pangkontra sa aswang maliban dito. Marami pa. At turo natin yung iba-ibang klaseng aswang, kung anong kalakas ito, anong kapangyarihan.